So yun, ah, tapos na kami sa aming happening, sa aming pamimiesta. So isang magandang hapon ulit sa atin lahat, mga kapanda, katoda. Nandito tayo sa may parting Tagaytay para mag, uh, magmerienda.
Mangga?
So, dumala, dumaan kami para sa aming ano, merienda. Pero bago kami makakapag tuloy ng merienda, eto, nandito, naglalaro ng dart yung ating ano, habang waiting tayo sa ating foods.
Pare, pare. Kain ng bulalo.
Mga jackpot daw ng red, may premium one hundred kay Pres.
one hundred.
Ruso. Yan o. Totoo ba yan, Pres?
Oo, one hundred.
Legit yan. Ayan, yan.
Baka,
Ayan na boy, oh.
Teka lang, teka lang.
baka kita.
Ay, wala. Layo. So yan, legit yan. Patamahin mo.
one hundred, one hundred.
Uy!
Yun.
Muntik na. Muntik.
Kita na, kita na.
Wala, wala. Pre, kasali ako dito ha.
Eh boy, eh boy.
Uy! Konti na lang.
Kita, one hundred, kita.
<laughs>
Pare ko. Oo, one hundred.
Oo nga, isang daan niya.
Oo.
Layo eh.
Tayo lahat kasi tayong dalawa kami ganito lahat.
Ay, wala na. Sige, sige. Last na yan ha. Ayan o, oh, nag naglabas na ng one hundred oh.
twenty, twenty lang yung barya ko eh.
<laughs> Be <laughs> Bente.
Oh.
Yan, yan.
twenty na lang, twenty lang yan ako eh. Barya ko eh, oh.
Pataasan na lang ng number.
<laughs> Tamaan yung kamay mo, Pres.
Patakasan.
Pataasan na lang. Wala, di kaya pula eh.
Ay, wala. Ako naman. Ako naman, ako naman, ako naman. Wala, wala. Ma mahina tayo sa, mahina tayo sa ano. Subukan ko ah. Ay, malayo.
A few moments later.
Ayan na, deliver na po yung aming mga foods. Ayan oh.
Sir, marami pa kayong hugasan dyan.
Ayan.
Marami pa hugasan. Iwan na natin isa.
Ito yung typical na Goto Batangas.
May ano, kalamansi.
Ayan. Aking
Ah.
shoutout po sa aming lahat. Galing na ng piyestahan, namiesta pa sa tahanan. Ayan. Dito isa, sir.
Gutom, nagutom.
Dito isa.
Oo, kanin. Tama.
Sobra na isa doon.
Tama ka.
Meron pa. Yun, no? Eh, ang galing.
Hmm, sinong mga gano'n?
Ah!
Dalawa.
Oh, Pops Junior, dalawa kanin mo.
Dito, dito, buhusan mo ko. <laughs> Okay guys, ah, uh, no, uh, ano, parte, partida to, galing pa kami piyestahan yan, pero namiyesta pa kami sa gitna ng kalsada yan.
Oh.
Ano ba laman nito? Makikita natin yung mga parts ng laman loob ng baka.
Sili.
Sobrang init. Uy. Eh.
Yo, kalamansi.
Kalamansi, Paps. Meron ba dyan? Yan.
Ito na rin.
Ito yung, ito yung pampa, ano dito eh. Ano? Toyo. Sili na lang kulang. Pa, additional. Ay, sarap.
Lagi sa ano, pag walang kanin.
Hmm?
Bagay pag walang kanin. Ano yung plato, plato.
Ha, Paps?
Eddie boy. Diba, sarap pag libre, no?
Oo.
Ayun, no?
Bagay.
Ito pre, oh. Kuhanan mo, oh. Kalate lang. Bigyan mo sila. Meron ka na?
Oh, pampatanggal ng tama. Tinama. Sa'yo, pre.
Ito pa po yun. Sino gusto?
Pinong-pino talaga higop ni Mang. Talaga napaka-gentle higop.
Shout out kay Madam sa Palomi ni Ronnie Staliero.
Ito siya. Si Ronnie pala.
Parusa yun kasi hindi sinunod yung ano mo, order mo eh. Hindi sinunod yung order mo pagdating ng pagkain niya eh. Press, magkano sa'yo dyan?
one forty-seven pala to eh.
Ha? Tama? Tama ba?
Tinuro niya ninety-nine lang.
Yung sa akin lang, yung lomi po lang,
Ayan guys, tapos na po kami sa aming ano, uh, aming pagkain. Halos may mga natira pero sabaw na lang.
Goto Batangas ang sabi.
Talagang kumbaga sa ano eh, simot hanggang buto, hanggang laman.
Kaya-kaya madam.
Ayan, para parehas po ng setup, ubos yung laman, yung sabaw natira.
Madam, salamat ha.
Ayan. More blessing po sa ano.
Magastusan ako sa inyo eh.
More blessing sa
Ikaw baka may hulog ka ganito, maghulog ka na.
<laughs>
Mag-usap ka dyan. Wala yung babayad eh.
So ayan guys, uh, alright.
Wala nang pera yung toda.
Pauwi na. Salamat ng marami. So this is it. Uh, Eboy T V po. Baka naman pag dumaan sa, sa inyong wall tong aking video, pa-subscribe naman. At pakipindot na rin po yung bell para maging updated tayo sa mga video ng i-upload.
Mahal tindahan. One.
See you po sa aking next upload.
Ah, isang goto.
Bye-bye. Ingat.